Good day po mga kaparmer. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Nais ko naman po share sa inyo yung pinagpruningan ng ating kamatis. Ito po ay matagal ko nang ginagawa, pati sa talong ginagawa ko rin po ito. Pag po nangangailangan ako ng pananim, kumakat lang po ako mga farmer. Ito po ay kinat ko lang sa aking mga kamatis. Pero hindi po ito 100% na mabubuhay lahat. Pansinin niyo po, meron po dyan na tulad po nito. Ito po ay hindi man tumuloy mga farmer. Yun po siya. Pero yung pong iba, bubunot po tayo ng isa para makita nyo yung kung may ugat po mga farmer. Ilang araw na rin po ito eh. Ito po, wala pa rin ugat pero hindi pa po siya namamatay. Try naman po tayo ng iba. Ito po meron na. May naputol na po siya. Ayan po mga farmer. Ayan po yung puti na yun. Yung paghila ko po ay meron ng lumagotok na ibig sabihin. Ayan po isang pamamaraan para hindi na po tayo madala sa nagpupula ng kamatis mga farmer. Sasample po natin yung isa para ito po, para makita natin ang actual yung kanyang ugat mga farmer. Ayan po, lumalabas na po sa i-actual po natin para ito po ay matagal ko nang gawa sa mga gusto ko lamang pong i-share sa inyo. Sarili ko pong karanasan to mga kaparmer. Gusto ko lang ibahagi sa inyo. Ayan po mga farmer. Ayan po yung patotoo na buhay. Ayan po. Ang dami niya ng ugat mga farmer.
Sa talong po rin ginagawa ko to. Tuloy-tuloy na po ito mga farmer. Kaya sinare ko lang po na sa ganun ay pwede rin yung pong gayahin. Ayan po mga farmer. Ayan na po yung malago niyang ugat. Kuha na po ito, mahigit na pong isang linggo ito mga farmer. Ganyan lamang pong ginagawa ko pagka mabilisan nangangailangan ako ng pananim. Ayan po nga oh, may bunga pa nga itong isa kong naputol. Ayan po, mga buhay na siya. Pero may nakita po nga ako tulad kanina. Tulad po nitong isa na to, hindi man din tumuloy. Ibig sabihin po, sa lahat ng nandyan na nakikita nyo, ay halos lahat po buhay. Ito po yung patotoo na pwede naman po natin siyang, ayan po ang ugat mga farmer. Pwede po natin siyang gayahin. Ayan po mga farmer. Kung sa ganun, kahit hindi na kayo magpunla, ayan po yung kanyang mga ugat. Ang dami na po. Kaya <clears throat> nakakasiguro po ako na ito ay tutuloy na po mga farmer. Pwede na po siyang lipat tanim, pero nakalagay pa rin po siya dyan sa ating punlaan. At papakita ko naman po sa inyo yung aking pinagkunan ng po mga farmer. Pinagkunan na pinagpruningan ko po mga farmer. Ito po yung itsura ng pinagkunan ko ng kamatis mga farmer. Ayan po. Diyan lang po ako kumuha ng pananim. Ayan. Pero makikita niyo po yung kanyang bunga. Napakalalaki. Like and share, subscribe, comment, Alex Farm TV. Para sa next natin mga video mga farmer. Marami na pong napitas dito mga farmer. Sana may natutunan kayo. Matagal ko na po itong ginagawa. Ayan po mga farmer. Gaganda po ng bunga, ang lalaki. Ayan po. Ang taas niya na po. Mahigit na po siyang 1 feet mga farmer. Like and share, subscribe, comment. Alex Farm TV. Para sa next natin mga video mga farmer. Ayan po. Ayan po yung taas niya mga farmer. Ito po yung ground ng pinagtamnan niya. Iakyat po natin ang ating camera. Ayan po.
May kita po siyang 1 feet mga farmer. Like and share, subscribe, comment. Alex Farm TV. At ito rin po yung isa mga farmer. Ganun din po. 1.5 meters na rin po itong isa na to. Dito ko lamang po kinuha yung pinakita ko sa inyong sample ng mga suwi na pwede natin tulad po nito. Kung gusto mo natin putulin to, pwede natin pong gawing pananim yan. Maghintay lamang po tayo ng ilang panahon. Sa linggo, maobserbahan nyo na po kung tutuloy o hindi. So may pantanim na kayo. Sa talong din po, ganun din ang ginagawa ko. Pansinin nyo po yung aking yung bunga niya, ang lalaki. Like and share, subscribe, comment. Alex Farm TV. Ito po ay malaking bagay. Hindi po katulad nito, may mga ito po ay diretsang isang pamamaraan para po tayo ay huwag nang bumili ng o magpunla pa. Dahil nga po may sa kaya nyo na pong gawin yung aking naturo. Maghanap lang po kayo ng tulad po nito. Tulad po nitong ko na to. Ito po pwede nyo nang tanggalin to. Then pwede itanim mga farmer. Ilagay nyo lang po sa isang punlaan. Tapos din yung diligan. Hintay lang po kayo ng isang linggo, hanggang 2 linggo. Kita nyo po yun, pag hindi naman na natuyo yung kanyang pinakapuno, tuloy-tuloy na po yun. Sigurado na pong lalaki siyang katulad po nito. Yan po mga farmer. Natural farming lang po ang aking proseso rito. Sana meron po kayong natutunan sa aking senior. Yan po mga partner. Thanks for watching and God bless po.